Ah, doon pa dumaan sa gitna. Hey! Ba? Ay, takbo oh. Ay, doon pa umikot. Bali tayo inapapayagyag oh. Gawa ho ng may kabayo. Kalasing nakawala. Kanino ka ang kabayo? Oh. Tiyo. Kasunod na. Nasa gitna na po ng kamutihan oh. Kanino ka? Ay, kanina pa pala nag-uuli oh. Wala ang kabayo ari. Nakarating din sa ating kamutihan oh. Bisiro po ay, kaya walang tali. Ah, doon pasuso ah. Kano kare? Kanino yan? Pasunod. Ha? Pasunod sa iyo, pasunod. Hey! Aba, yan ang kabayo aray. Hey! Dapat ay may tali. Malayo ang about. Natakot po ang ating kamote. Atin hong papauwi lang sa kanila. Hey! Ah, doon pa dumaan sa gitna. Hey! Ba? Ay, takbo oh. Ay, doon pa umikot. Atin po ililibo. Yun oh. Ah! Bisiro po ay yung nanay nila nandun siguro sa malayo.
Layo. Maiabisa. Ayun na, oh, sa malayo. Oh. Malayo, magala. Narinig po pala nanay, pagkalayo din nga ng abot. Oh. Yung pong ganyan magkalaro ay. <laughs> Sasabihin po natin doon sa may-ari. Abot po doon ay. <laughs> Hindi ka rin nakakagat. Baka tayo makagat. Naay po naman yung may-ari sa baba. Ah, hayo! Kasunod rin yung aso ay. Bale. Bale, ayos na po. Nakausap na po natin yung may-ari. Oh. Ay talaga daw hula ang na nakawala pala. Hey. Lakad, chuchu, hayo. Buti tayo narito. Oh. Takbo din yung ating aso ay. Kung magayon po naman ay aksidente, oh. Hindi po naman sinasadya na pakawalan. Okay na naman po. Ganyan lang po naman kasimple ang ano. Kumbaga kung may pag-uunawaan, hindi rin po naman apektadong malaki, kumbaga nang hindi na lang bumalik, oh. Abot dun eh. Dito pala ay, oh. Nalibang yung kabayo. Chuchu, balik eh. Dito lang pala nung nakaraan nagpupunta ay ngayon. Mas nalibang sila. Yun, oh. Dito siya nagbaybay.
Grabe pagod ng ating tinakbo. Tiyo. Ay, pero kanina pa rin pala, hindi ko nga lang napansin. Ang dami ng pinagkainan, no? Oh. Gumitna sila ng gumitna. Ayun na po sa pagkalayo-layo yung kabayo. Oh. Abot nga dito. Oh. Areho, ang isa pang nagiging pro... Aray ko, sakit. Hayo. Yan, anong asong rin, dadamba sa mukha. Hayo. Psst, tabi. Ito po ay nagkakauhod. Psst. Check daw natin ito. Psst, Chuchu, tabi muna, tabi. Bale ito po, edi update ko na rin po kayo. Kung anong aba may... Kung ano nang habang magiging resulta nito. Yung pong hinuhukay natin sa kabila, yung po ay unang tinanim. Ay, meron na rin. Yun. Psst. Parang apekto ho sa laman yung dahon eh. Psst. Tabi, Chuchu. Oh. Nagkakatama din. Yan, bali ito na rin po yung update sa ating ano, kamote. Dami ng tama. Dito po tayo sa mas maano ang tama. Ano.
Lumalawak yung sakit niya. Psst. Hey! Naiinaman na. Psst. Titingnan po natin dito kasi ito maraming tama. Kung naapektuhan din ang laman po ba. Oh, yun. Check po natin tapos ay para namang hindi. Laki. Ito po yung mga huli natin tinanim ay. Yung pong hinuhukay natin doon, yung malalaki po ang laman, yan po ay panguna talaga. Bali tatry po tayo ng ilan. Ay nako. Talaga palang hukayin na oh. Bulok. Ilang days na maulan po. Ay bulok. Pero ito po na may natural laang oh. Kung nabulok nga ano po. Magaganda po yung iba, may maganda, may masama. Gaganda dun sa kabilang side. Dito pala ay apektado na. Ayos pa naman po. Ari po chinecheck lang natin ano at saka update sa ating kamote. Oh. Ang dami rin naman pala laman oh.
Kaya chinecheck natin. Kumbaga yung ano, yung dahon po ba may apektado? Dito lang po naman sa side na ito, doon sa kabila po ay ano. Psst, tabi muna, Chuchu, tabi. Hindi tayo may ginagawa. Oh. Yan, pag pulahatan ng hukay, dala yung ganito. Oh. 1, 2, and 3. Ari po naman ating makukuha dito, edi pang ano lang, pang konsumo. Kita po baga. Lahatan na po ito. Pwede pa ho sana natin kuhanin lang yung malalaki. Ang kaso, problema nga ito. Oh. Yan, mga dahon na ito. Oh. Baka po maapektuhan pati laman. Yan oh. Isang puno pa po. Try natin. Aba, ayos din naman pala oh. Oh, ayun oh. Aba. Pwede na. Panalo din oh. Lahat po ng biyaya, pinapasalamatan natin oh po. Oh. Mga aso ang gagaling ay oh. Sabi ko tahimik, tahimik lang talaga sila. Yun oh. Ah, dami rin.
Panalo rin, oh. Ito pong try-try lang. Try pa po tayo sa kabilang dulo. Oo. Pinakahuli po nito, yung ganito, pakain baboy. Oo. Pupuntahan pa po natin yung ibang side doon. Katulad nito, oh, ito, i-check natin to. Nagtataka ako dito kung bakit siya naninilaw. Ano kaya apektado nito? Kasi baka kumalat, tapos tayo maunahan ng maninira, hindi mas lalo mapakalama. Psst, Chuchu, tabi! Tabi! Psst, tabi, sobra na! Tabi, tabi muna. Sobra, sobra ang ano, hamag. Yan, oh. Check po natin ito, oh. Naninilaw siya. Psst. Hey! Kung ano ba, kung nabubulok ba yung puno. Kumbaga kung sa tao, tingnan natin at para siyang may nararamdaman po ba. Psst. Tabi muna, Chuchu, tayo may ginagawa. Oh, kaya ang apektado nito, ito nadilaw. Malaki na rin siya ah. Yun, oh, parang magkaka-apekto din po. Oh. Kaya siya nadilaw. Psst, tabi, tabi. Oh. Oh!
Ari po yung naninilaw. Oh. Para siyang may tumitira din yun oh. Ayan, yan oh. Hindi pa naman po malma. Kumbaga, inagahan lang natin ang konsulta. Sabi, chuchu. Naku, pag ganito pala to. Baka maano natin to. Kain na natin. Okay na rin po naman, no. Eh, mauutay-utay na natin pala to. Psst. Yan, oh. Baka naman apektado lang po ng ulan. Psst. Di pa man din kalakihan. Chuchu, tabi. Yun lang naman part na yun yung may dilaw. Pag may dilaw, nakaka-apekto ho ang ano, laman. Ito naman pong kalagitnaan, hindi pa. Oh, madalang pa. Yun. Malma din yung kanyang tama. Parang tinamaan siya ng ano dito eh. Ito, ito. Kaya kung mapapansin niyo po kumpara dyan sa iba. Oh. Tabi, chuchu. Psst. Psst. Mamaya. Psst. Check ho natin ang laman nito. Yung nadilaw para pong nagbubutas siya ng laman niya. Ari po naman ay yung apektado ang ano. Apektado ang dahon. Hindi naman siya ano. Okay na rin. Apektado rin ang laman eh. Tabi, chuchu.
Yeah, ito po ang update sa ating kamote. Oh. Dito sa Kalawakan, doon po sa kabilang side. Tabunan natin. Oh. Para nakakabutas din po. Oh. May apektado rin pala yun. Bata pa naman. Baka po naman pagtag-ulan lang, ngayon po naman ay ilang days na rin mainit. Oh. Ayun, no. Sa laman po panalo, marami. Oh. Bale, ito po yung update natin sa ating kamote. Ano po yan? Bali, buti na lang naagahan natin na yung umataking kabayo. Bali, nakausap po naman natin yung may-ari. Kumbaga, okay naman ha. Talaga lang ho nakawala. Opo, yan. Ay di, yung po naman mga dahon natin sa ating kamote, parang gawa siguro ng ulan, mas nakakabilis po magparami yung mga maninira. Pero pagka ho naman uminit, siguro pa wala na rin. Yan, pray lang po natin na sana init ang kailangan naman natin ngayon. Opo. Oh, yan. Kung ano man po dumating, tanggapin lang natin. Pero pagpatuloy pa rin po yung ulan na magsunod-sunod araw, baka maghuhukay na po tayo uli. Oh. Yo, salamat po sa inyong pagsama. Bali dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo nagsasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang. Paklik na lang po notification bell para maging updated po ko sa susunod ko pang videos. Hanggang dito lang, ingat po palagi. Happy lang. Bye.